Dahil sahod ko po sa aking tinatrabahuan ngayong araw mga idol, ito yung ulam namin, napakasarap po, simple lang. Ang sardinas na may itlog at ampalaya din na may itlog. At binilihan ko rin sila ng pasalubong mga idol ng ice cream. Sobrang saya nila mga idol. Hello po mga idol, magandang araw po sa ating lahat. Maaga pala yung sahod namin ngayong araw na to mga idol. Akala ko aabot pa bukas ng thirty-one, hindi na pala. At naglabasa na po kami lahat mga idol. Shout out pala sa lahat mga kaibigan ko at kasamahan ko. Ito, pauwi na tayo mga idol. At dumaan din kami dito sa Putik Yubenco. At masaya tayo mga idol, may nakakilala sa atin, sina ate. Shout out po sa inyong dalawa ate, maraming salamat po sa suporta. At ito mga idol, sa loob ng Yubenco, damang-dama na talaga nila yung Pasko. Kapag usapang Pasko mga idol ay siyempre napaka-espesyal yan na araw sa ating lahat ng mga Pilipino. Kasi nga po kahit sa ibang lugar po mga idol ay umuwi talaga para sa atin at magtipon-tipon po tayong lahat ng buong pamilya. At tumawag pala sa akin si Missus mga idol magpabili ng pipino at ayun, bumili rin ako kay Suki at ampalaya na rin po. At dumaan na rin po ako dito mga idol, bumili ng pan kasi paborito ng mga anak ko. Basta may pasalubong po tayo galing sa trabaho. At ayan, sarap talaga sa pakiramdam mga idol, makikita natin sila na masaya at nabubusog po silang lahat mga idol sa dala ng papa nila. At ito, nakapagsaing na rin pala ng kanin si Missus mga idol. Yun mga idol, pasasalamatan ko lang pala si Idol Rainzel Vlog. Salamat din sa panonood, Idol Hora Banuta. At salamat din kay Idol Jasrel Cirillo. Umabot pala yung video namin dyan sa Amboyon, Iloilo. At hindi lang yan sa Iloilo mga idol, umabot din sa Cavite kay Ma'am Angie Jimenez Miranda. At lalong lalo na sa Tondo, umabot din sa bahay ni Idol Stewart Agot mga idol. Yan, maraming salamat po sa panonood at suporta po ninyong lahat mga idol. Sa mga simpleng bagay lang mga idol, no, ay siyempre napapasaya talaga natin yung ating buong pamilya. Tulad nito mga idol, sa akin lang, siyempre bilang tatay. Iwan ko lang po sa inyo mga idol kasi iba-iba naman ang sitwasyon sa ating pamumuhay mga idol. Basta laging nagluluto kami ni Missus mga idol ay andyan talaga yan si Mikmik. Nakisawsaw talaga sa amin. Gusto niya talaga siya parati yung naghahalo sa mga niluluto namin dalawa ni Missus mga idol. Lagi namin siya ang tinuturuan ni Missus mga idol. At dito nakitaan ko siya ng potensyal. Siguro gusto niya talaga mag-ship balang araw. Ay tapusin niya lang muna yung pag-aaral niya mga idol at matutupad niya rin lahat ang mga pangarap niya sa buhay. Kasi andito lang kami ni Missus mga idol, lagi po nakasuporta sa kanila araw-araw. Inutusan na rin si Mikmik mga idol na bumili ng ice kasi nga po naluto na rin po yung ampalaya. At ito sinunod na rin po ni Missus mga idol ang pagluto sa sardinas na may sabaw. Simpleng rekado lang po yan mga idol. Sibuyas, bawang, kamatis. At ayan po yung sardinas natin. Kasi nga po gusto yung mga anak ko na hindi maanghang. Kasi hindi po sila kumakain mga idol na maanghang na sardinas. Mga idol, may sasabihin na po ako sa inyo kasi nga po sahod natin, di ba? Baka magtaka kayo bakit sardinas yung inulam namin sa gabing ito. Kasi nga po mga idol, sa totoo lang nagbabudget po talaga ako kasi marami po talaga tayong obligasyon o bayarin sa pamumuhay o sa bahay natin mga idol. At luto na po ang lahat mga idol, kain po tayo. Thank you Lord sa ulam namin sa gabing ito. Bilang tatay mga idol, masaya po ako at nakikita ko sila Na habang kumakain po mga idol ay sobrang saya din nila. Pagkasama ko sila mga idol ay tanggal talaga yung pagod at hirap ko sa aking buong katawan mga idol. Salamat pala sa mga baguhang followers namin dyan. Welcome na welcome po kayo dito sa page namin. Sa lahat ng mga O F W mga idol na laging nakasuporta sa mga video namin, maraming maraming salamat po. At sa trabahador ng Pinas kagaya ko, at lagi tayong mag-ingat mga idol. At pakishare na rin po mga idol ng video namin at pakicomment na rin po kung saang lugar umabot yung video namin mga idol. At pakipollow na rin po sa page namin. Sa hindi pa nakapollow dyan, ipollow nyo na. Maraming salamat. God bless.